Pangatlo, we are now His possession for eternity. Ipagpasalamat natin na tayo ay pag-aari na talaga ng Diyos for eternity. Tuloy natin sa susunod na verse. Pero this time, basahin natin ang English translation. Ephesians 1:13-14. And you also were included in Christ when you heard the message of truth, the gospel of your salvation. When you believed, you were marked in Him with the seal, the promised Holy Spirit. Verse 14, who is a deposit guaranteeing our inheritance until the redemption of those who are God's possession, to the praise of His glory. Pansinin natin ang salitang marked in Him with the seal at inheritance. Ikaw ay sinelyuhan, minarkahan ng banal na Espiritu bilang garantiya na tatanggap ka ng mana o inheritance. Ang guarantee sa kaligtasan mo at guarantee sa mamanahin mo sa langit ay hindi ang pera mo sa bangko o ang mga na-accomplish mo dito sa lupa para sa Diyos. Hindi, mali yun. Ang sabi sa talata ay ang guarantee mo ay ang Diyos mismo, ang banal na Espiritu na nananahan sa iyo. Ito'y picture ng isang walang hanggang relasyon natin sa Diyos. Tayo ay naging pag-aari na niya at sisiguraduhin niya o gagarantihan niya na sa pamamagitan ng Panginoong Hesus na pinanampalatayanan natin na ikaw at ako ngayon ay tatanggap ng mana. Ang inheritance na ito ay hindi lamang material na bagay, kundi ito ay isang spiritual na mana na nauugnay sa buhay na walang hanggan. Ang ibig sabihin, ikaw ay mabubuhay sa langit magpasawalang hanggan. Ang inheritance din natin ay may kinalaman sa kaluwalhatian na tatamuhin natin sa langit. Ang ibig sabihin, finally, yung sinful desires natin ay mawawala. Tayo ay malinis na malinis na at wala ng tendency na magkasala. Tayo ay magiging holy immortals. Sabi sa Romans 8:18, I consider that our present sufferings are not worth comparing with the glory that will be revealed in us. Then sabi pa sa 2 Corinthians 4:17, for our light and momentary troubles are achieving for us an eternal glory that far outweighs them all. Kaibigan, nakakaranas ka ba ng kapaguran, panghihina at persecution habang ikaw ay nagsiserve sa Diyos? Huwag ka panghinaan ng loob. Ang sabi sa talata, ay yung pagpapagal natin para sa kaharian ng Diyos ay hindi maikukumpara sa nag-aantay sa ating eternal glory o kaluwalhatian. At ito pa, isa pang mamanahin natin ay ang pakikipag-isa natin sa Diyos magpakailanman. Wala na makakapaghiwalay sa atin sa Diyos. Ang ibig sabihin ay ang pinakadakilang inheritance natin ay ang Diyos mismo na makakasama natin ng walang hanggan. Sa ngayon, dito sa lupa, nalulungkot tayo pag may nawala na isang mahal natin sa buhay, nabawasan ng kasama natin sa family. Pero pagdating sa langit, ang pamilya natin, tayo magkakapamilya, kasama ang Diyos, naku, hindi na tayo mababawasan. Walang kamatayan, walang sakit, magpasawalang hanggan. Ang seal naman ay parang isang marka ng katiyakan. Nagbibigay ito ng proteksyon. Nagpapatunay ng pagmamay-ari sa atin ng Diyos at nag-iingat sa atin. Tayo ay tinatakan ng Espiritu Santo at ang tatak na ito ay hindi mababali o mawawasak o mawawala. Sinasabi nito na ligtas tayo at hindi mapapasakamay ng sino man o anuman. Alam mo ba na ang banal na Espiritu ang down payment o guarantee ng mga darating pang pagpapala? Ibig sabihin, bagamat hindi pa natin nakikita o nararanasan ng buo ang lahat ng ating inheritance sa langit, ang banal na Espiritu naman ay ang nagsisilbing patikim at pauna at patunay na talagang ibibigay sa atin ang ating mana. Kaya nga pag naranasan mo ang pagkilos ng banal na Espiritu sa buhay mo, ay talaga namang amazing. Yung mga hindi mo nagagawa ay na-accomplish ng banal na Espiritu para sa iyo. Amazing! Pero tingnan mo ito, patikim pa lang yan. Appetizer pa lang yan. Wala pa yun talaga main course. Kaya sobrang exciting at hindi natin maipapaliwanag ang ganda at glory ng langit kasama ang Diyos. Now, ang lahat ng spiritual blessings at inheritance ay binigay sa atin. Para sa anong reason? Ang sabi sa talata ay to the praise of His glory. Para sa kapurihan at karangalan ng Diyos. Praise God indeed! Kasi hindi lang ito ginawa ng Diyos dahil naobliga siya. Hindi ito ginawa ng Diyos dahil ito ang tamang gawin. Yes, maaari, pero hindi pa rin. Hindi tayo binigyan ng kaligtasan dahil balang araw ay gagamitin niya tayong pawns na gaya ng larong chess. Hindi niya ito ginawa dahil gagawin niya tayong kasangkapan sa mga gusto niyang ipagawa. Hindi tayo iniligtas ng Diyos dahil lang sa simpleng gusto niya ng pagmamay-ari sa atin at pagkontrol sa buhay natin. No, hindi. Ang sabi kanina sa Ephesians 1:4-5, dahil sa pag-ibig ng Diyos, pinili niya tayo upang maging anak niya sa pamamagitan ni Jesucristo. Praise God! Dahil ang lahat ng ito ay ginawa niya dahil sa kanyang pagmamahal sa atin. Ang ibig sabihin, merong love na involved. Ako, ayokong pumunta sa langit kung hindi ako mahal ng Diyos. Kasi wala namang relationship.
Gusto ko kasi siyang makasama sa langit dahil siya yung tatay ko. Mahal niya ako at mahal ko din siya. Hindi ako pupunta sa langit dahil ako ay robot niya at tauhan, kundi meron akong relasyon sa kanya at ako ang kanyang minamahal na anak. Kaya nga ang tanong, paano tayo mamumuhay ngayon? Bilang pag-aari ng Diyos, bilang kanyang mga minamahal na anak na magtatamo ng inheritance mula sa kanya. Kaibigan, gawin mo ito. Alalahanin mo palagi na ikaw ay under new ownership. Bakit ganon? Sino ba ang dating nagmamay-ari sa atin? Simple lang, yung ating laman, ang ating kasalanan. Ito yung nagmamay-ari sa atin. Pero nung tayo ay nanampalataya na sa Panginoong Hesus, ay pinagharian na tayo ng Diyos. Tayo ay pagmamay-ari na niya. At dahil dito, ang dating may-ari sa'yo ay wala ng right o karapatan sa'yo. Maliban na lang kung ikaw ang magpapahintulot na pagharian ka niya ulit. Kaya nga may labanang nagaganap palagi sa atin sa pagitan ng espiritu at laman. Pinipilit kang bawiin ng laman. Pinipilit kang magkasala. Pero kung lalakad ka sa espiritu, hindi mo na masusunod ang pita ng laman. Ang ibig sabihin ng lalakad sa espiritu ay magpapakontrol ka sa banal na espiritu na nagko-convict sa'yo at nagbibigay ng direction sa'yo moment by moment. At pag ginagawa mo ito, mapapagtagumpayan mo ang iyong laman. Ang ibig sabihin ay hindi mo na ngayon binibigyan ng karapatan na angkinin ka ulit ng laman. Kaibigan, hindi ko alam ang mga struggles mo sa kasalanan. Pero ipaalala mo sa iyong sarili na ikaw ay under new ownership. At ang dati mong owner ay wala ng karapatan sa'yo. At kung ikaw ay pag-aari na ng Diyos, ay ang isa pang application ay huwag mo saktan ang kalooban ng banal na Espiritu na nananahan sa iyo. Paano natin sinasaktan ang kalooban ng Espiritu? Kapag binibigyan natin ng karapatan ang dating owner natin. Kapag sinusunod natin ang laman. Eh ganito na talaga ako, tanggapin nyo na lang ako. Kaibigan, pag ganyan ang mindset mo, ay yung dating owner mo, binibigyan mo ng right sa'yo na pagharian ka niya. Kapag sinusunod natin ang laman, nako, parang sinasabi natin sa owner natin dati, balik ka, ikaw ang bibigyan ko ng right. Tatanggalan ko ng right ang Holy Spirit. Paano ba natin sinusunod ang laman? Narito ang ilang applications sa Ephesians 4:25-30. Dahil dito, itakwil na natin ang pagsisinungaling at tayong lahat ay magsabi ng totoo sa isa't isa sapagkat tayo'y bahagi ng iisang katawan. Kaibigan, huwag mo bigyan ng right ang laman mo para magsinungaling.
Kundi sa kabaliktaran ay maging totoo ka at transparent. Then sa verse 26-27, kung magagalit man kayo, iwasan ninyo ang kayo'y magkasala. Huwag ninyong bigyan ng pagkakataon ang dyablo. Ang ibig sabihin, huwag mo patagalin ang iyong galit. Magpatawad ka at makipag-reconcile. Kasi ang ibig sabihin nito, hindi mo na binibigyan ng right ang iyong laman. Pero sa kabaliktaran, kung hindi ka nagpapatawad, ay hindi mo lang binibigyan ng karapatan ang laman mo, kundi ayon sa verse 27, pati ang dyablo ay hinahayaan mong mamayani sa buhay mo. Then sa verse 29, ang magnanakaw ay huwag nang magnakaw, sa halip magtrabaho siya ng marangal para sa sariling ikabubuhay at makatulong sa mga nangangailangan. Wow! Kung dati ang laman mo nagsasabi sa iyo na mandaya, magnakaw, mang-isa ka, ay ngayon sasabihin mo sa kanya, wala ka ng karapatan sa akin. Ako ay magiging blessing sa iba. Magiging honest ako. Then sa verse 29, huwag kayong gumamit ng masasamang salita, kundi iyong makakapagpalakas at angkop sa pagkakataon upang makapagdulot ng mabuti sa mga nakakarinig. Ang ibig sabihin, huwag mong gamitin ang iyong dila para makapaglait, makapaghusga, makapanira ng kapwa, kundi gamitin mo ito. Makapagchismis, kundi gamitin mo ito para ka makapag-build up at makapagpalakas ng iba. At pag ginagawa mo mga ito, napiplease mo ang banal na spirito. Pero sa kabaliktaran, kung nananaig ang laman sa iyo, ay inaalisan mo ng rights o karapatan ang banal na spirito na nagmamay-ari na sa iyo. At ang ginagawa mo ay sinasaktan mo ang kanyang kalooban. Kaya sabi sa susunod na talata, at huwag ninyong saktan ang kalooban ng Espiritu Santo sapagkat siya ang tatak ng Diyos sa inyo. Ang katibayan na kayo'y tutubusin pagdating ng takdang araw. Kaibigan, ang banal na Espiritu ang katunayan ng iyong kaligtasan at inheritance sa langit. Mahal ka niya at nais niyang ikaw ay magpasailalim sa kanyang ownership upang ikaw ay mapabuti. Si Waylon Prendergast, matapos siyang malasing, ay habang pauwi siya, nakaisip siya na pagnakawan ng isang bahay. Kinuha niya ang lahat ng mamahaling gamit, tapos nilabas niya yon sa bahay. Tapos ang ginawa niya para masigurado na walang bakas ng fingerprint o anumang ebidensya, ay sinunog niya ang bahay bago siya umalis. Kaya lang, ito yung problema. Habang nasusunog ang buong bahay, maya-maya nahimasmasan siya na bahay pala niya ang pinagnakawan niya at sinunog. Grabe, nakakatawa ang istorya na ito. Pero alam mo kung anong sabi niya?
Marami pala akong mahalagang gamit sa bahay. Ngayon ko lang na-realize. Alam mo, tayo ding mga alagad ng Panginoong Hesus, may mga pagkakataon na hindi rin natin napapansin kung gaano tayo kayaman sa mga pagpapala mula sa Diyos. Minsan nalilimutan natin napakarami nating mahalagang pag-aari, mga pagpapalang hindi nasusukat sa material na bagay. Kaya kaibigan, simulan mong i-appreciate kung gaano tayo ka-blessed sa ilalim ng bagong ownership sa atin ng Diyos. Minsan, sinasayang mo ang iyong buhay para sa mga temporaring bagay na nawawala, nawawasak at nananakaw. Abala ka sa mga ito, kaya lang wala kang panahon na huminto at suriin ang mga ginagawa ng Diyos para sa kaibigan, alamin mo ang lawak ng iyong spiritual blessings at gamitin mo ito para makapamuhay ka sa ikaluluwalhati ng Diyos. Gamitin mo ang mga ibinigay niya sa iyong spiritual gifts upang maglingkod sa Kanya. Count your blessings. Ito ang isang simpleng paalala na madalas nating makalimutan sa gitna ng abalang buhay. Marami tayong tinatamasa na hindi natin laging napapansin o pinapahalagahan. Mula sa ating pamilya, kaibigan, at mga material na bagay tulad ng kuryente, malinis na tubig, at pagkain hanggang sa mga luho na dati hindi naman natin nararanasan, pero ngayon nararanasan mo na. Minsan, dahil ito'y karaniwan na sa atin, nakakalimutan natin ipagpasalamat ang lahat ng ito. May isang anak na gustong-gusto niya ng bagong kotse. Sa araw ng graduation niya, inabutan siya ng kanyang ama ng isang kahon. Inaasahan niya ang laman nito ay ang susi ng kotse na gustong-gusto niya. Pero nang buksan niya ito, natagpuan niya ang isang Biblia. Alam mo, nagalit siya. At simula noon, hindi na niya kinausap ang kanyang tatay. Lumipas ang maraming taon. At nang mamatay ang kanyang ama, napilitan siyang umuwi sa kanilang bahay upang asikasuhin ang mga bagay-bagay sa kanilang pamilya. Sa libing, narinig niya ang mga kwento tungkol sa kung gaano siya pinagmamalaki ng kanyang ama, kung paano ito patuloy na nag-aantay sa kanya kahit na hindi sila nag-uusap. Alam mo, napakasakit para sa anak na malaman niya ito. Lalo na't hindi niya nabigyan ng pagkakataon ng kanilang relasyon na maghilom. Habang naglilibot siya sa kanilang dating bahay, ay nakarating siya sa dati niyang silid. Nakita niya ang kahon ng Biblia, puro alikabok na, nakapatong sa parehong lugar na pinag-iwanan niya. Maya-maya binuksan niya ang Biblia. Nagbabaka sakaling makahanap ng kahit anong mensahe ng pag-asa. Sa kanyang pagkagulat, isang tseke ang nahulog mula sa loob ng Biblia, nakapangalan sa kanya, at eksaktong halaga ang naroon para sa kotse na gusto niyang bilhin noon. Pero huli na ang lahat. Sa kanyang katigasan ng puso at kasakiman, nawalan siya ng pagkakataon, hindi lamang sa kotse, kundi sa relasyon sa kanyang ama. Ipinagpalit niya ang lahat dahil sa kanyang makasariling pagnanasa. Marami sa atin ang nasa parehong kalagayan. Ang pinakamahalagang regalo sa harapan natin ay hindi natin pinapansin. Ang kaligtasan at pagmamahal ng Diyos na inaalok sa atin sa pamamagitan ng Panginoong Yesus. Dahil sa ating kasakiman o pansariling ambisyon, mas pinipili nating ipagpalit ito sa mga bagay na pansamantala at walang value sa eternity. Pinapalampas natin ang pinakamalaking biyaya na naibigay sa atin ng Diyos. Pero kaibigan, may magandang balita. Hindi pa huli ang lahat. Ang regalong ito ay available pa rin. Nandyan pa rin. Naghihintay na tanggapin mo ito. Hindi mo kailangan mawalan ng lahat at magsisi sa huli. Sa araw na ito, maaari mong baguhin ang takbo ng iyong buhay sa pamamagitan ng pagtanggap sa regalong inaalok ng Diyos sa iyo. Ano yung regalong yon? Ang kaligtasan sa pamamagitan ni Hesukristo. Ngayon na ang pagkakataon. Huwag mo hayaan lumipas ito nang hindi mo tinatanggap ang regalong inilaan para sa iyo ng Diyos. Manampalataya ka na binayaran ng Panginoong Hesus ang lahat mong kasalanan. At kung mananampalataya ka sa Kanya ngayon, ikaw ay patatawarin, seselyuhan, ibibilang na anak, padadalan ng banal na spirito na mananahan sa iyo upang pagdating ng araw, ikaw ay maninirahan sa langit kasama niya. Kung ito nais mo, ay kahit nasaan ka ngayon, ay ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng lahat ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay sinusuko ko na ang aking sarili. Binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon, ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Salamat dahil ako ay pinili mo, pinanahanan at naging pag-aari mo na magpakailan. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. God did not choose us because of anything good in us. He chose us in spite of us. The reason lies in God's unmerited grace. Kaibigan, sobra-sobrang biyaya ng Diyos para sa iyo. Bilangin mo ang mga ito araw-araw at alalahanin mo na ang mga ito ay hindi mo deserve, pero binigay pa din ng Diyos sa iyo. Kaya nga simulan mo pahalagahan at ipagpasalamat sa Diyos ang iyong mga spiritual blessing. Una, you are wanted by God as His chosen. Pinili ka ng Diyos at hindi ikaw ang pumili sa Kanya. Kaya nga gawin mo ang layunin niya para sa iyo na magbunga ng marami sa iyong buhay.
Pangalawa, ipagpasalamat mo na ikaw ay indwelt by the Holy Spirit. Nananahan sa iyo mismo ang Panginoong Hesus sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Sa pamamagitan nito, ikaw ay selyado na. Ang ibig sabihin, wala makakaagaw sa iyo sa kamay ng Diyos. At pangatlo, ipagpasalamat mo dahil now you are His possession forever. At pag ginagawa mo ito, ay ang mga gawi mo ay magbabago. Bakit? Kasi lalago ang iyong pagmamahal sa Diyos. At dahil dito ay kamumuhian mo ang kasalanan. Kaibigan, remember that you will have strength in gratitude. God bless.